Oh. Yo, una sa lahat, shout out sa lahat ng mga nagpunta. Alas tres pa lang, ako'y nandito na. Shout out sa, ta- sa taga Quezon. Isa siya. Kaya Saito, kung magpi-freestyle ka, mahiya-hiya ka na. Tignan nyo ha. Wala pa akong sinasabi. Pero si Saito, nganga na. Eh, paano ba naman kasi? Bukang bibig niya palagi. Tae. Pero kamusta mga pare? FlipTop, anong bago? Walang bago? Pwes di na bago sa akin yan. Pero bago ko to simulan, huwag niyo na akong hahanapan ng bagong angle dyan. Wala namang nagbago sa gagong yan. Ano bang pinagbago niyan? Puro freestyle. Kaya yung mga bumili ng ticket, nanghihinayang. Eh dapat pala hindi mo na to binabayaran. Total puro freestyle lang naman yan. Tapos bigla ka pang yayabangan. Na kesyo kaya niya mag-freestyle na magdamagan. Ako, aminado, di ko na kaya mag-freestyle ng mahabaan. Ayoko na kasing pinapatagal pa yung laban. Gusto ko round one pa lang pinapatay na kagad yung kalaban. At ang tunay na dahilan kung bakit puro freestyle lang yan at hindi nagsusulat sa laban, talagang ganyan. Pag no read, no write, wala kasing pinag-aralan. Anong tingin mo niyan? Kinagaling mo yan? Mahiya ka naman, adik. Ako, pag bumabattle, di lang ticket ang nasusulit, pati T F ni Arik. At alam mo ba kung bakit kakinuhang kagrupo ni Arik? Wala lang. Para malaman niya lang kagad kung sino yung black sheep. Kasi shit! Yang grupo mo nga pricing. Yung mga members, mukhang aning. Si Apok, choking. Si Balakid, bonjing. Si Keija, mukhang praning. Si Aklas, may tililing. Si Saito, andusing. Si Saito, andusing. Si Enigma. Si Enigma, paano ba to? Siyempre, pogi pag si Bossing! Pero Bossing, alam mo bang magmula nang tinanggap ko tong laban namin, ako'y nakaramdam ng isang masamang pangit tain. Araw-araw, ang pangit ng araw ko kung iisipin. Kasi lahat naman ng naitulong mo sa akin, respeto ang aking ibinalik. Ni minsan di kita ginawan ng masama, pero bakit? Kailangan mo kong pakitaan ng pangit?
Kasi pangit na nga yung kalaban ko. Pangit naman siguro kung puro pangit pa yung setup ko. Ang pangit naman nun, diba? Kasi ano mang ganda ng linya. Basta si Saito kalaban, matik, paniguradong ang lalabas sa iyong bibig. Pangit! Kasi fuck shit. Gusto ko sana kayong bigyan ng magandang laban. Kaso, mukhang pangit ang kalalabasan nito. Pero alam mo kung ano maganda nito? Mamamatay ka ng pangit, tas ang pangit pa ng pagkamatay mo. Sana next battle mo, di ka na makalimot ng linya. Kahit makalimutan mo na lang sanang huminga. Time!
Okay. Magandang gabi sa lahat ng mga patuloy na sumuporta. Salamat sa mga tunay na Pampanggenyo at Pampangenya. Game? Tingteng, kamusta? Aba kaibigan, hindi ka na tumaba. Lalo ka nangangayayat. Habang lumilipas yung panahon, pahaba ka ng pahaba. Sinio? Ito ba si Sinio? Yung rapper na taga Pampanga? Kamusta ng mga panahon umuulan ng buhangin at graba? Shit! Ikaw pala yung baby kinuha ko ng pala! Laki mo na. Sinio, totoo ba? Na pag nagpa-practice ka, kinakausap mo pader, bubong, sirang lababo, tapos baradong ilong? Paminsan-minsan, Sinio, mag-practice ka, may kausap ka mga tao. Hindi yung pagka nagkakamali ka, sinasapak mo yung asawa mo. Sinio, totoo ba? Na dati sinasaing niyo buhangin? Tapos, tapos ulam niyo, graba? Kaya pala butot balat ka na, bato-bato ka pa. Eh paano yan pagka tumain na kayo? Tae. Ano lumalabas? Tiles? Sa susunod, suggest ko pagkakain ka ng buhangin tsaka graba, sama mo yung pala. Para pagtae mo, bahay na. Putang ina, Sinio, one week lang, may subdivision ka na. Isang pamilyang payatot, madaling araw pumalaot, nawala yung balanse ng bangka kasi si tatay kumamot. Imbis na kainin yung pating ang natakot. Tangina, benteng magkakapatid siya kasi sa pinutol na kumot. Sa sobrang payat ni Sinio, hindi to tatamaan ng bala sa gera. Marami itong pwedeng gawin, kaya na ito magtago sa pintura.
Yung ba ang pinakamagaling sa'yo? Pangit? Kasi pangit lang yung kailangan ipakita mo. Ang tunay na makata, wala sa pagmumuka. Sinio, kahit hindi ako magsulat, makikita nilang mismo sa harap ka ng Pampanga, plaplakda. Wala na akong dapat patunayan. Matagal na kitang pinakinabangan. Diba? Yun ang gusto mo? Oh, akala niyo nakalimutan ko. Nakalimutan ko, nakakalimutan yung freestyler ako. Sampalin ko kaya to ng bakya. Lagyan ko ng mga dekwatrong pako sa muka. Sinio, kulang sa'yo, lagyan ng kalesa sa muka eh. Tapos sakay mo yung mga batang madudungis para maramdaman nila yung tunay na may nagmamahal sa kanilang pagkarukha. Pagkarukha, yung mukha mo parang nadapa. Saka lang, okay. Nakakatawa. O sige, round two na.